Hello mga kabalochi, andito po ang inyong Kabalomchi. Magluluto po tayo ng ano, tira-tirang fried chicken at saka hipon. I-ano natin uh, salted pepper fried chicken. And ayan po, tira siya oh. Lulutuin natin siya kasi para magkaroon siya ng mas masarap na lasa. So, ito na yung atin ano, ano ba to? Lutuan. So, lalagyan natin siya ng garlic. Yan. Kalahati kasi yung kalahati iluluto ko sa hipon para kumain yung anak ko bukas. Yan. Iba-brown mo lang yung ano yung garlic. So, alam na ninyo kung anong recipe nito. Sibuyas, sili, bawang, at uh, ang ating pampasarap. Kung mayroon kayong chicken, ano, uh, chicken powder, pwede yun. Tapos, uh, garlic powder. Ayan. Pepper. And salt. So, ayan ang ating ano, recipe on this one. Luto na yung fried chicken. Na fried, na fried chicken na siya. So, iba-brown lang natin yung ano. Ba't parang hindi pantay ata to? Oh, hindi na pantay. Ayun. Yun, perfect. Sabi ko parang hindi pantay. Ayan. So, i-brown lang natin yung bawang. Tapos, lalagay natin marami nito. Masarap marami nito. Marami akong binili. So, ayan. Yung iba ilalagay ko sa hipon. Ayan. Masarap kasi pag marami. I-ano ko sana sa ano sa ano ba to?
So, lulutuin ko muna yung ano, ah, ano ba to, yung manok bago yung hipon. Ayan, oh, masarap yan lalo na pag maraming sibuyas. Dagdagan natin. Pwede na natin isabay yung sili. Ayan. Madali lang naman ito maluto. Pang ano lang to, pang kick. Ayan. May mga tira-tira kasi tayong ulam dito. So, ang gagawin ko, lalagyan ko ng flavor para hindi masayang. Kasi minsan nasasayang yung binibili namin. Binibili namin itong fried chicken sa ano sa grocery. May nagtitinda ng fried chicken doon. Ayan o. Oh. Bali, ang laman niya, walong piraso. So, ang nakain lang namin ay tatlo. So, meron pang ilan yan. Sa limang piraso pa siya malalaki, oh. Diba? So, lulutuin mo lang tong ano. So, pwede mo na ilagay yung ano diyan, yung pangpasarap. Pampasarap natin. Yan. Yan, pampasarap yan eh. Tapos, lalagay na natin yung powder. Mas pangpasarap din to pandagdag. Yan. Garlic powder. Tapos, paminta. Yan. Paminta. Mas, mas masarap marami paminta. Yung iba linalagay dito yung siling ano pula. Kaya lang ito okay na yan. Konti lang tayo ng asin kasi maano na yung fried chicken eh. Medyo maalat na siya ng konti. Kaya hindi na natin siya lalagyan ng maraming asin. So, ayan lang. Mekos-mekos mo lang siya. Mekos mo lang siya hanggang maluto yung sibuyas at yung ano, ah, bawang. Yan. So, ito ang ating sahi, ano, sa manok. Pinakita ko na rin to sa inyo yung sa chicken wings. Halos parehas lang. Pero ito naman, fried chicken. Lalagyan lang natin ng flavor yung fried chicken. Kasi tirang pagkain lang siya eh. Kaya ano.
Ayan. Ang sarap mga kabalot. So ngayon pwede mo na ilagay yung fried chicken dyan kasi luto na yung gulay. Ito yung fried chicken natin. Mga tira to. Yan. Mauubos na to pag linut, ano, imimekos mo lang siya dyan. O, diba? Na, o, ano na siya. Naluto na. So, mekos-mekos mo lang siya. Hanggang malagyan ng flavor yung ano, yung manok. Yan. Kasi hindi siya ganong may lasa yung manok eh. Kaya, kaya pag linuto mo siya dito, magkakalasa na siya. Yan. Oh. So, mekos-mekos lang yan. Minsan dumidikit yung ano niya, yung garlic sauce. Hanggang maiano mo lang siya kasi dumidikit yan yung ano yung, alam niyo na, yung sibuyas. Didikit yan sa manok nyo. So, kung may mga tira kayong pag, ano, ah, pagkain, fried chicken, or kahit ano yung chicken wings, ganito gawin nyo, lutuin nyo ganyan. Salted pepper chicken wings. Yan. Masarap kasi ito yung ano yung, lalo na yung sili, hindi gaano maanghang. So, pabayaan nyo lang muna siyang ganyan. Si Lily tahol ng tahol dun sa ano, sa labas. O, di ba? Ganyan lang, oh. Lulutuin ko na to ngayon kasi para bukas hindi na ako magluto. At busy tayo bukas. Meron pa akong ulam diyan. Ito na lang yung ano natin yan. Ulamin bukas. Yan. I-ano mo lang siya, i-mekos-mekos mo lang siya. Para huma-, kumapit yung flavor niya dito.
Kasi yung manok parang walang ganong lasa, kaya lalagyan ko siya ng twist yan. Ayan na yung atin ano, ah, salted, salted pepper fried chicken. Kasi buo siya, hindi siya wings. Fried chicken. Ayan na siya mga kabalochi. Sa susunod naman natin na luto, Mama Chup Chup.